Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako, nagmamahal ng tapat sa'yo.
Kaya nga lang, Jelay, saan ba talaga tayo pupunta? Tsaka kanina pa kita napapansin, parang ang saya-saya mo.
Basta, sumama na lang kayo sa akin.
Tara na nga, Badong Negro. Sa iba na lang tayo pumunta. Hayaan mo na si Jelay.
Hoy, hintayin niyo ako! Ito naman para mga hindi ako kaibigan.
Paano ka namin sasamahan? Eh, hindi mo nga sinasabi kung saan tayo pupunta.
Basta, sumama na lang kayo sa akin.
Tara na nga, Arbenz, Badong, samahan na natin si Jelay. Kawawa naman, walang kasama.
Sige na nga, tara na.
Sama din pala kayo, tara na.
Game na! Ron, XP ka. Pong, gold lane ka.
Sige.
Buhatin ko kayo. Core ako eh. Patay agad sa akin. <laughs> Ano, di ba?
Ang lakas mo ngayon din ah. Ang lakas mo ngayon ah.
Ano? Patay ulit sa akin tong Beatrix.
To, patay na to, patay na to, patay na to.
Tiyan mo.
Yan Ron, patay yan Ron.
Patay sa akin to.
Patay.
Ano? Ano? Wala pa kayong score, oh. <laughs> Ah, binuhat na.
Sayang, di namatay yung isa eh.
Wala pa kayong score.
<laughs>
Ano? <laughs>
Dito sa Lord.
Tara, sabay na tayo sa Lord.
Tara. Tower lock mo ah.
Ito no, ito no.
Ayan na, ayan na.
Oh, malapit na mamatay yung Lord.
Ayan na.
Tara, tower lock na, bilisan nyo.
Tara, tara, tara.
Bilisan nyo, tower lock na, bilisan nyo.
Ayan na, ayan na. Tower lock mo, tower lock mo na.
Ano, okay na, manalo na. <laughs>
Ang galing mo talaga, Justin. Binuhat tayo ron.
Ano, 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 ano? Wala kang patay. <laughs> Ano, isang game pa ba tayo?
Ayoko na, Tin. Lobat na ako eh. Tambay na lang tayo dito.
O, sige.
Sabi na nga ba eh, dito sila nakatambay.
Sino ba yung Jelay?
Ayun o, si Aaron.
Sino ba dyan, Jelay, si Aaron?
Ayun o, yung nakaitim.
Niloloko mo yata kami. Eh, tatlo yan nakaitim eh.
Aray, makabato ka naman. Ayun o, yung pogi, yung maputi.
Ayan ba? Mas pogi pa kaming tatlo dyan eh.
Ayan yung sinasabi ko sa'yo, Badong. Oo nga, Jelay, mas pogi pa kaming tatlo dyan.
Alam ko yung mga pogi kayo, kasi kaibigan ko kayo. Pero mas pogi talaga siya. Crush na crush ko siya.
Sige, Jelay, para maging masaya ka, may pagkaibigan kami sa kanila.
Talaga ba, Arbenz? Kaya love na love ko kayong tatlo eh.
Hindi ka naman kasama, kami lang eh.
Ay, sorry.
Ito man, masyadong seryoso. Siyempre, kasama ka.
Arbenz, wag na lang. Baka malay mo, mayayabang mga yan. Baka mapaaway pa tayo dyan.
Ikaw talaga, negro. Kung ano-ano iniisip mo. Kaya nga tayo may pagkaibigan eh.
Negro, baka naman nagsiselos ka.
Ano ka ba naman, Badong? Ba't naman ako magsiselos? Eh, kaibigan lang naman natin si Jelay.
Yun naman pala eh. O paano? Tara na.
Tara. Guys, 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 wait lang.
O bakit?
Maganda ba ako? May dumi ba mukha ko?
Wala naman, Jelay. Tsaka maganda ka.
Yan mga gusto ko sa inyo, mga supportive. Tara na.
Guys, anong ginagawa nyo? Baka pwede kami makatambay dito.
O sige, wala naman problema eh.
Ayun naman pala eh, sabi sa inyo, mababait yan eh. Tara, upo muna tayo dito.
Guys, mga tigasan kayo. Kasi kami, mga tigaleryo lang.
Ah, kami. Tiga Santa Gunda kami.
Yun naman pala eh, taga-kabilang barangay lang kayo. Tsaka balak din namin mapagkaibigan sa inyo. Huwag kayong mag-alala, mababait naman kami.
Wala namang problema sa amin. Tsaka gusto rin namin makapagkaibigan sa inyo.
Yun naman pala, Jelay. Ako nga pala si Badong, si Negro, si Arbenz, si Jelay. Nag-iisa namin kaibigan na babae.
Masaya rin kami, nakilala namin kayo. Ako nga pala si Aaron, si Justin, si Pongpong.
Masaya din kami na nakilala namin kayo.
Ah, ikaw pala si Aaron, yung binabanggit ng kaibigan namin.
Kuya Arbenz, huwag ka nga maingay, nakakahiya ka. Diyan na nga kayo.
Aaron, joke lang yon. Niloloko lang namin yung kaibigan namin. Jelay, tari ka nga dito.
Oh, ba't biglang umalis yung dalawa?
Wala, umalis si Jelay. Meron yata hindi nagustuhan sa sinabi ni Arbenz. Pero hayaan mo, babalik din kagad yun.
Jelay, teka lang, bakit ba bigla kang umalis? Sinasabi ko lang naman yung totoo ah.
Dapat kasi di mo na sinabi sa kanya yon. Nakakahiya. Hindi lang pati sa kanya, pati na din sa mga kaibigan niya.
Bakit ba? Nagsasabi lang naman ako ng totoo eh. Malay mo, gusto ka rin niya.
Di natin sure, Arbenz. Malay natin, may jowa siya. Mahirap na magpiling, tsaka baka mapahiya lang ko. Mag-isip-isip ka nga.
Pasensya na, Jelay. Tsaka binawi ko rin naman agad eh. Tara, balik na tayo doon.
Sige, basta yung bunganga mo, itikom mo.
Oh, pasensya na ulit, Jelay.
Oh, ayan na pala sila eh.
Guys, naglalaro ba kayo ng basketball?
Oo, naglalaro kami. Tara, laro ba tayo?
Ron, sakto. Naglalaro pala sila. May kampi na tayo.
Tara guys, laro tayo ng basketball. Baka sakali may makalaban tayo dyan.
Tara.
Pogi talaga ni Aaron. Ang galing pa maglaro ng basketball. Kaya talaga crush na crush ko siya.
Guys, kahit wala tayong nakalaban, kahit pa paano nakapaglaro tayo.
Kaya nga eh, kahit papaano, nakapagpapawis tayo.
Guys, paano? Uwi na kami. Ano oras na eh? Sige, uwi na rin kami. Paano bukas? Tatambay ba kayo ulit dito? Justin, Aaron, ano? Tatambay ba kayo bukas? Wala ba kayong gagawin?
Oo, tatambay ako. Wala rin naman akong gagawin eh. Ikaw ba, Ron?
Sige, tambay din ako. Wala naman din akong gagawin bukas eh.
Oo, tatambay kami. Ikaw, Jelay, sasama ka ba sa amin ulit bukas?
Sige, sasama ulit ako.
Siyempre, tatambayan si Jelay.
O paano? Dito na kami. Tara na.
Tin, narinig mo yung kahapon, yung sinabi ni Arben na nabanggit daw ako ng babae. Yung kasama nila, si Jelay.
Oo, narinig ko yun. May gusto nga ata sa'yo yun eh. Kasi naglalaro tayo ng basketball, nakatingin sa'yo, nakangiti.
Kaya nga eh, pero di ko pa naman sure na may gusto siya sa akin. Pero pag nalaman ko na may gusto siya sa akin, liligawan ko siya kagad.
Aaron, di ba jowa mo si Iya? Ano yun, ipagpapalit mo yung relasyon yung 2 taon para lang sa bago mo nakilala?
Bakit? Malalaman ba ni Iya? Malalaman ni Iya yon pag sinumbong niyo ako.
Ron, ba't ka ba namin susumbong? Di ba nga, kaibigan mo kami. Tsaka buhay mo yan, di ka namin papakailaman.
Yan ang gusto ko sa inyo. Malay niyo, mapera yung si Jelay, eh di lagi tayong busog.
Oo nga, ayun, tama.
Di ba?
Basta mamaya, pag dumating sila, ako na bahala magbiro para malaman natin kung may gusto talaga siya sa'yo.
Sige Tin, tama nga yung naisip mo. Para pag nalaman ko na may gusto siya sa akin, ako nang bahalang dumiskarte sa kanya.
Sige Ron, basta ako bahala. Diyan naman ako magaling eh. <laughs>
Tara na guys, pilihan na natin. Baka di natin sila maabutan. Di ako makakasilay kayo din. Malulungkot BFF niyo.
Kaya ka naman, Jelay, ganadong ganado ka naman makita si Aaron. Pero pag sinabi ko naman yung totoo, galit na galit ka, nag-walk out ka pa.
Paano? Sinabi mo, eh andun pa naman yung mga kaibigan niya. Nakakahiya talaga yun.
Ganun talaga, prangkahan na. Malay mo, may ibang babae magpapansin sa kanya. Ikaw din, baka maunahan ka pa.
Sabagay, tama ka rin. Basta, bahala na. Tara na.
Tara.
Guys, guys, nandyan na siya. Tara, punta na natin.
Tara ka na nga, puntahan natin. Tigilan mo na yung kaharutan mo.
Ron, ayun na sila. Mukhang tuwang-tuwa si Jelay nang nakita ka.
Guys, kanina pa ba kayo dyan? Pasensya na kayo ah. Natagalan kami. Ito kasing kasama namin, nagpaganda pa.
So si Badong kung ano-ano sinabi, may ginawa lang ako sa bahay kaya ako natagalan.
Sige na, upo muna kayo dito. Kung ano, nandiyan na ba yung nakakalaban natin basketball?
Wait lang, Tin, tignan ko. O Justin, nandiyan na daw sila.
Tara, labanan na natin.
Tara, Tin.
Di ba nga Ron, masakit yung paa mo? Dito na muna ka ni Jelay. Kami na lang maglalaro.
Sige na, tara, sama ako sa inyo.
O Jelay, dito ka na lang muna. Samahan mo si Aaron. Tsaka maboboring ka lang doon. Puro lalaki yung nasa court.
Ah, ganun ba? Sige, dito na lang muna ako.
Sige, tara na guys.
Tara!
Gusto ko siyang kausapin, kaso nahiya lang ako. Mukha kasi siyang suplado.
Uy, Jelay, mukhang tahimik ka. Uy, Jelay!
Uy, ako ba?
Sino pa ba? Ikaw lang naman, Jelay, dito. Tsaka dalawa lang tayo nandito.
Ah, pasensya ka na. Mahiyain kasi ako eh.
Ah, ganun ba? Mahiyain ka pala. Sige, ako nalalapit sa'yo. Nga pala, Jelay, magkakapit bahay lang ba kayo ng mga kaibigan mo?
Ay, oo. Halos magkakalapit bahay lang kami.
Wala ka bang ibang kaibigan na babae? Ba't puro lalaki kaibigan mo?
Ah, wala. Nasanay na kasi ako sa kanila. Tsaka kababata ko sila.
Ah, kaya pala puro lalaki kaibigan mo. Matanong ko lang, may boyfriend ka ba sa kanila?
Ah, wala ah. Tsaka di kami talo. Magkakaibigan lang talaga kami.
Ah, buti naman kung ganun. Wala rin kasi akong girlfriend eh.
Sus, ikaw pa walang GF. Huwag mo nga ako niloloko.
Bakit naman kita lolokohin? Nagsasabi naman ako ng totoo. Malay mo, ikaw yung para sa akin.
Ikaw talaga, Aaron. Palabiro ka pala.
Bakit ganyan kayo mga babae? Ayaw niyo maniwala sa amin. Di lahat ng lalaki manloloko. Kagaya ko, nagsasabi ng totoo.
Tatapatin na nga kita, Aaron. Ano bang gusto mong palabasin?
Tatapatin na kita. Liligawan sana kita. Single ka naman, single din ako.
Huwag mo nga ako pinagtitripan, Aaron. Pero sa totoo niyan, matagal na talaga kitang gusto. Simula nung pinanood kita sa liga ng basketball.
Gusto mo pala ako eh. Eh gusto rin kita. Eh paano yan? Eh di pala ako manligaw sa'yo.
Mag-iinarte pa ba ako? Ay matagal na kitang gusto. Pero pag-iisipan ko muna yung sagot ko. Baka kasi masaktan lang ako sa huli.
Tara na, Jelay, huwag mo nang patagalin. Dahil di naman pinapatagal ang panliligaw. Relasyon ang pinapatagal.
Sige, Aaron. Alam ko naman seryoso ka eh. Bukas na bukas, malalaman mo yung sagot.
Sige, Jelay, sana maging maganda yung sagot mo. Oh, ayun na pala sila eh. Tara na.
Ron, sayang. Di ka nakapaglaro. Talo kami, isa lang lamang. Pero okay lang yun. At least nakapag-usap kayo ni Jelay.
Basta mga tol, kailangan di malalaman to ni Iya.
Bakit? Kayo na ba ni Jelay?
Di pa, Tin. Bukas ko pa malalaman yung totoong sagot. Sige na mga tol, mauna na kayo. Makikipagkita pa kasi ako kay Iya eh.
Sige, Ron. Dito na kami ni Justin.
Sige, ingat kayo ah.
Ingat ka rin, Ron.
Ang tagal naman ni Aaron. Asan na kaya yun?
Love, pasensya ka na, natagalan ako ah. Inantay ko pa kasi sila Justin matapos maglaro ng basketball eh.
Ganun ba? Oh, bakit parang hindi naman pawis yung likod mo?
Di naman ako naglaro eh. Tsaka tinatamad din ako.
Sige, love. Tara, kakain tayo sa labas. Lilibre kita.
Sige, tara.